Ah, dira eh hulog banda. Para maano na. Semento. Ha?
Sila ang gamitin na.
Ah, nagisi ang isa?
Pagkandahan, panaog. Dire lang mo, dire. Ah, dire lang, dire. Dire lang mo.
Pero ang pag ano nila, palayan man mo, ano dito ba? Di ba?
Saan ito kay? Agoy, agoy, agoy. Pahaba.
Ay, padanda.
Pahaba mo pag ano, no? Na.
Sa banda.
Uy, linya. Pertel kabok. Pertel kabok.
Nagbantay siyang gina.
Ano?
Kasi ano, recognition ni Barbie. May award Barbie. Tapos meeting sa graduation ni Barbie.
Lupa lang na tanan? Ah, amo gali nang gamay nga dump. Abi ko tana, elf lang ang ano, gamay. Oo.
Elf man na.
Hindi yung parang, ano ba na tawag? Yung pedicab. Hindi parang pedicab ba? Multicab.
Gamay dati.
Gamay-gamay gitu gali.
Para elf man na.
Oo. Okay na daw. Agay, basi mano ka dira, oh. Oo. Wala, sige. Na. Brum. Di, tapos gid. Ano siya, guys, pero perte ka dako iya nga balay. Palasyo. <laughs> Oh, mall ko na siya, guys. <laughs> Pero palasyo sinaya balay. Galibod.
Pati mo sila.
<laughs> Galibod na siya.
Palasyo, balay ko, mapunggo lang ko.
Te, so ito guys yung iya nga lako.
Yan na lang natira.
Oh, yan. Cheesecake at saka Ah, may lumpia kanina, ubos na.
May lumpia pa. Ubos na.
Oh.
Cheesecake, lumpia.
Tapos, Ubi, ay, may yung rice turon.
Wala nang ube turon eh.
Oh, ara siya guys, oh. Sama-sama niya yung asawa naglalako, guys. So, nasa ano yan?
Nasa South Africa.
Oh, nasa South Africa. Unique, no? Sama-sama niya naglalako. <laughs> Subo! <laughs>
Maya-maya, pasok na yan.
So, ayan.
<laughs>
Ah, morning doon, morning.
Oh, 6.
Ah, nag-almusal pa lang siya kay papasok na.
Almusal, papasok.
Okay. So, ayan. Ngayon, sudan? Oy, tayo, wala pa luto. Hindi pa luto sudan natin. Dali lang, ulat-ulat ah. Oh, ayan guys, bili natin. 50 pesos. So, bali 40 pa lang yan.
Oo.
Kulang pa dalawa. Wala na, ano.
Ito, masarap oh.
Aamo ni lumpia mo?
Oh, lumpia. Ubos na. Isa na lang eh.
O di, si, isama to ng isa ka lumpia. O, 50 pesos na talan.
Oo.
Huwag na nang cheese stick.
Why na lagi ubos kay?
So, ayan guys yung ating binili, oh. 50 pesos. Bilangin tabi, basta sobra 2, 4, 6, 8, 10 ang eksakto.
Basi kulang pa.
10 pesos.
Basi kulang.
Oh.
Okay.
Di ba ni paman? Baw.
Aba, may ni dia. Kuha na.
O tama na, kay malugi negosyo.
Kulang na basta.
<laughs> Ba, may...
Ari, gusto mo?
Tama na, tama na.
Tama na.
Ayan guys, may dagdag tayo isa. Okay. Ayan, bye-bye.
Thank you, thank you, thank you so much.
Hindi, dali na lang na maluto. Maluto na tani kaso may bisita ako dumating eh. Ang imol ko no nga manggranon.
Nagalako ako pambiling bigas. Pambiling bigas.
Ah, ang imol nga gaba tira sa palasyo. Galako ka turon. Oh, sige guys, bye-bye.
Thank you.
Guys, naabot ang ano, rambutan.
Tras gamay. Tras gamay. Ah, bantay gamay.
Ay, kurente.
Okay, okay na.
Ayan. Okay, tapos na.
Nakano pa lang. Naka-insulto.
Kaya. Oh, layo di bikiri. Wala tinapay de. <laughs> Lamat gid, oh.
Ang lupa. Mahal na tayo. Sila yung bayad na.
1.5?
Puta. Hindi may anak ka pa.
Ano? 181 to. 181.
Tanan?
Tanan.
Baw, ang gahakot lang si to eh, inday laga ka. Dapog niyo blaw.
Wala na niya, ano?
Baw, ah, matik din ba?
Wala na niya. Para inom nan.
Doon banda, kuya. Dire, dire, oh. Dao. Eh, dito ba <laughs> banda lang sulis?
Ay, basta kung sa mga bata
Na, dira, na, da lang. Pila? Agay, 7,000. <laughs> Delivery pa lang, yung una, 6, tapos 7.
Ah, materialis din.
Materyales pa lang.
Materialis pa lang, wa na.
Sus. Dire kamo nag-agi sa 20 metros? Dali lang, no?
Yung karon lang hapon eh, tapaton ta.
Oo. Hmm? Dira na. Dire, oh. Saan butang semento? Dire lang gyapon? Tag 170 ang cement sa Manila ba 250? 250, 220. Ang yero gid, grabe ang gulat sa yero, 700 yan didtong isa ba? Di 12, 700.
Mahal sa Manila?
700 yan di 12, nakibot gani ako eh. So ayan po, malapit na matapos yung pagbubong. Yan, gumagawa na sila ng upuan.
Tatlo na lang tabi na. Tatlo na lang ta.
Paikot.
Chef!
Oh, ang mga gwapo. Tapos na ang upuan dyan.
Tatlo.
Gana. Oy, bata din.